Ah, dito tayo mga idol, magpapalit ng speedometer si Idol Jeremy sa motor niya. Ang motor niya ay ano to? Anong Motorstar?
Motorstar
Easy Ride.
one fifty five.
Easy Ride one fifty. Inumpisa niya ng baklasin yung mga cover. Doon ba yan sa loob? Yung ano?
Ah.
Saan yung ipapalit mo? Ito mga idol. Yan. Ito. Ayan. Nag-order siya sa Shopee, Shopee, Shopee boy.
Shopee.
Oh. Ayan na. Tingnan natin kung may babalik niya yung ano, paano yung kanyang speedometer. Mahirap din baklasin, no?
Hmm. Saglit lang.
Diyan, dyan pala sa harap yan. Ayun, saglit lang, oh.
Ano yan, Jer?
Nagbaklas siya pa ng ano, ay palitan niya. Ayun. Dito lang pala makikita. Napakadaling ano. Ay, may gina ano ka dyan sa ilalim. Ayun. Ayun na pala mga idol. Hindi na gumagana yan.
Hindi.
Eh, tinanggal mo talaga yan.
Hmm.
Yun. Yan yung dati niya. Nasira na. Yan. Hindi ka mahirapan. Ano, mga idol. Uh, kalimutang mag-subscribe at i-click na lang po yung bell button para sa um, napakaraming video na katulad nito na si Idol.
Ay, ganyan pala mag-repair niyan.
Ganito lang. Oh. Siya lang.
Mekaniko pala talaga siya.
Ay, oh, mekaniko yan.
Mekaniko na kasagingan.
<laughs> Ah, ah, ah.
<laughs> Mekaniko na kasagingan pala, ang putik.
<laughs>
Yan po ang gayahin nyo, mekaniko po yan.
Mekaniko.
Opo, yan yung mekaniko po. Nag, nag-aaral po yan sa U S. Lahat ng pyesa ng motor, alam niya, pinag-aralan niya doon. Bawat isang pyesa, screw, tornilyo, o ano man.
<laughs>
Alam na alam niya yan.
Abang iti.
You know,
Ayun.
kung paano baklas, yan. Yan po siya yung ano, mekaniko.
<laughs> Naka-live ka dito. Ay, naka-live.
Mekaniko po siya.
Naka-ano lang pala to. Naka... <laughs>
Ano sabihin mo, yan na po, binubuksan niya na po yung bagong order niya.
Ayun na po, binubuksan niya na po yung in-order niya sa Shopee.
Sa, ano, sa TikTok, yan.
Na Shopee lang.
Shopee. Anong tawag dyan, sir? Anong tawag dyan?
Speedometer.
Ha?
Speedometer
Speedometer.
Ah, speedometer.
ng Motorstar. O, ano, Easy Ride one fifty.
Hmm.
Ayan. At pinag-aaralan niya pa kung paano.
Pinag-aaralan niya. Mekaniko na, pero pinag-aaralan niya pa kung paano niya, niya ikabit.
<laughs>
Walang tolls.
Nakakamangha.
Ay, tools lang.
Ayun.
<laughs> Yun ang wala.
Ay, oo. Mekaniko pa nga.
Uh, antayin natin yung kanyang pagbabalik.
Hmm, mekaniko.
Kumukuha muna siya ng tools.
Yan po yung mekaniko namin na naging mekaniko kahit walang tools.
<laughs> Antayin natin mga idol.
Antayin muna natin pagbabalik ng mekaniko.
Uh, balik na, babalik.
Tagal.
Tagal naman nun.
Mekaniko nga talaga yan.
Standby muna natin.
O yan.
Ayan na.
Simula sa ano, pinakamaliit hanggang malaki. Tignan nyo, ibigay niyo yung tools niya. Yan oh.
I-video, video.
Inilapit mo na yan dito. Kompleto yung tools niya.
Ayun oh. Complete.
Kompleto oh.
<laughs> Complete ng tol.
Lahat ng ginawa niya yung tools, wala akong pumasok kasi lahat undersize eh.
<laughs>
Ang lalaki oh.
Ayun.
Yun.
Yun, kumasya rin.
Muntik na matsambahan po.
Ang problema, hindi, <laughs> balik na naman.
Wala. Ay, wala. <laughs> Mekaniko nga talaga ito kasi yung tools niya po, kung titignan niyo, kompleto.
<laughs>
Ayun oh.
Ayan.
Kompleto po talaga, di ba? Magaling mo talaga yung mekaniko namin ito. Naghahanap pa ng ibang gagamitin eh.
Ayun siya, naghanap siya ng tools niya.
Talaga ng mekaniko ito.
Ah, naghanap siya na.
Ay, naghahanap po siya ng bakal. Bakal siguro sisikutin niya eh.
<laughs> Sisikwatin niya na lang to. Ito lang naman ang tatanggalin eh, di ba?
So, nahihirapan siya. Mekaniko talaga ito.
Nahirapan siya, idol.
Galing sa U S.
Galing U S yung mekaniko natin.
Hindi niya alam kung ano tatanggalin niya eh.
<laughs> Hindi na. Ito, ito.
Nalilito yata.
Flies lang.
Putulin mo na yung wire flies. Ayun, backward nga yung kinuha niya.
Ayun na, mga idol.
Karugtong nung ginawa niyang gamit.
Oo.
Ayun, galing oh. Improvise. Sakit rin sa tawag yan.
Improvise to. Oh, yun no.
Yun oh, hindi parang kumasya.
Meron. Ano ito, sampan.
<laughs> Wala pa rin oh. Gawin, wala ng paraan. Anong size yan, sir?
Bakit?
Yung nahanap niyo?
Anong size ba yan? Ayan, kasya man.
Ito pa nito.
Ay, may number pala yun.
fifteen, fourteen.
Ay, muntik na.
fourteen.
fourteen. fifteen yan?
Oo.
fourteen lang yata yan. Yan, yan, yan. Yan kakasya yan. Muntik pa. <laughs> Wala.
Wala na ito, tools.
Sa galing mo ng mekaniko. Kung naghahanap po kayo mekaniko, siya ang tawagin nyo. Dahil kumpleto sa gamit yan eh.
<laughs> Pamuro tuloy.
Kumpleto sa gamit yan. Wala na kayong masasabi pa.
Niga cup. Niga cup plus pa.
Ay, naghahanap ng ano, back up, back up pala, back up ang kailangan ito.
<laughs>
Parang magnanakaw yata. <laughs> Parang magnanakaw yata ng sa ibang kasamahan to ha.
Ayan na po.
Pinakialaman po ng hindi mekaniko.
<laughs> Pinakailaman na ng hindi mekaniko.
Ay, hindi talaga kakasya.
Hindi, maluwag talaga.
Maluwag talaga siya. Huh?
Maluwag talaga.
Maluwag.
Walang, wala kang mga tools yan?
Wala nga.
Ah, yan po yung mekaniko. Narinig niyo, wala siyang tools.
<laughs>
Wala, sir.
Eh,
fourteen yata yan.
torse.
fourteen na open range doon. Marami doon, oh.
Saan?
Doon sa loob.
Mm, habang hinahantay natin ito, hinahantay natin yung mekaniko natin. Ito, ito yung sasalpak niya rito. Ito, ito ipapalit. Ito lang problema, kailangan niya matanggal.
Hmm.
Ito, tanggalin mo na to.
Ah.
Tanggalin mo muna.
Hmm.
Hindi mo matanggal.
Wala ka tayong pantanggal.
Sapin na mo ng damit. Tapos isa, bago mo isalpak yung ano. Yan. Damit lang, kahit malinis yan. Na, yan. Sa, sapin mo.
Sabi yan.
Yan na ba yun? Yan na yun kanina. Ano yan? Yan. Yan. Isapin mo muna doon bago mo i- ano. Yan. Pag hindi, idoblin mo.
Ay, ikaw talaga.
Doble.
Kinain niya pa.
Pag doble. Yan. Sa. Yan.
Wala.
Ma, ano talaga maluwag.
Masikip yan. Nakakon pa kasi yan.
Ay, factory ano pa?
Hmm.
Mga tools. Ito po yung mekaniko namin.
Ayan na.
Yan po yung, galing po ito sa U S eh.
Hindi yan. Ibaba mo lang po.
Ayan na.
Mekaniko po ito pero hindi niya alam yung mga tools kung saan nakalagay.
Na. <laughs>
Hinanap ko pa ho. Buti na lang ho, alam ko yung gamit ko sa nakalagay.
Ayun.
Kawawa naman sa atong mekaniko. Sayang yung pinag-aralan niya sa U S.
<laughs>
Isang buwan din siya doon nag-aral.
Ayun siya. <laughs> Idol.
Yan siya oh!
<laughs> Ayan na. Ito, babaklasin din buo pa eh.
Wala nang open rings. Open rings kailangan dyan. Putulin mo ito dyan para mabuksan na ito. Hindi mo rin papakinabangan yan. Oh, galing ng mekaniko, hinila.
<laughs> Pinutol.
<laughs> Magaling po talaga pala ito.
Yun no. Lapit na mga idol.
Mekaniko pala talaga ito.
Yan.
Ay, nako, yung mekaniko po namin, galing pang U S to. Nag-aaral to doon may isang buwan. Ginastosan ng, ginastosan pa to ng manager namin para lang mag-aral doon sa ibang bansa.
Nawala na yung ano niya eh. Yung... Ayun siya. Oh. <laughs>
Wala po nangyari.
Ayun.
Sinayang po niya lahat yung binigay sa kanya pagkakataon ng boss namin.
Amutin. Ayan, mag ano na yan dyan sa digital. Ganda rin pala nitong ano na to, no? Motor Star Easy Ride.
Magaling itong mekaniko.
Ang galing pa yung mekaniko ng may-ari ng motor.
Magaling itong mekaniko.
Ay, ito.
Anong tawag dito, sir? Ano niya yan? Yung dulo niya? Anong tawag sa dulo niya na yan?
Speedo, speedometer yan. Ah.
Hmm.
Hindi na ako sa nag-iimik kasi hindi niya ako kabisado eh. <laughs>
<laughs> Kabisado niya yun, motor niya yun eh.
So, motor niya yan.
Ayun oh, alam na alam ni Parang Jeremy kung paano ano yun eh.
Alam na yung kabit siya.
Si Master.
Pag hindi niya alam ang clearance,
Eh, dalawa yan dyan, Pai.
Hmm.
pag hindi niya alam ang clearance niya, masisira po yan.
Yun.
Kuha ka ng talim na lagari dyan. Yun ang equal mo dyan. Kita niyo po, dito niya pumuntik may ilagay, oh.
<laughs>
Dito niya pumuntik may kala, ilagay mga kakalods, oh.
Uh, Lodi, muntik pa.
Talim na lagari dyan, meron ka. Pansukat dyan.
Hmm.
Nahirapan.
Putulin mo ka ito para maikot-ikot mo.
<laughs>
Ayan, dinikita na ho. Magaling talaga. Ay, tabingi, tabingi. Baliktad dito, papunta sa'yo. Tabingi, tabingi. Tabingi.
Sabi nga.
Tabingi.
Nahirapan.
Yun, galing. Ay, tabingi talaga.
Yan. Yung makuha dyan ng
Hindi niya ako talaga makuha.
Hindi makuha yung timer.
Ako pa rin talaga maglalagay.
Yung hindi makikaniko, yun ang naglagay.
Oo. Kuha ka langis, sir. Langis.
Mga medyo bago pa eh, kaya masikip eh, no?
Hmm.
Yun na. Kailangan timing.
Na, langis, sir. Yan, langis mo.
Kailangan may langis.
Kunti lang. Oh, baka masira, oh.
Baka ibang size niyan.
isa lang yan.
Trapo.
Nilagyan na ng langis.
Oh.
Yan.
Trapo to.
Oo. Trapo to.
Trapo.
Oh, dami ko talaga yan. Pangis.
<laughs> Yan na. Langis na.
Langis na na.
Ayan, ganyan lang pala yun, ano? Yung ano na yan.
Oo.
Para mag-sensor lang siya doon.
Yun, nag-iilaw yun. Pag
Hmm.
ay, nako.
Ano siya mga idol.
Tabingi ka bali.
Ito lang.
Tabingi.
Parang, hindi rin.
Tabingi. Jer, spanner, jer. Hiram ka. Kailangan to spanner, jer. Saan yung luma? Tingin daw?
Diba?
Pareho lang sila.
Hmm.
Kasi red one fifty yan.
Yan yung luma.
Hmm.
Bakit hindi na magpasok? Balak, baka baligtad.
Hmm. Tama. Ganun.
Bakit hindi na magpasok?
Hmm. Baliktad, di ba? Pahigpit. Ganun na talaga. Kailangan to kasi spanner. Hiram ko doon, Jer. Sa B M S. B M S.
Spanner na.
Itong size nyo. Hiram ko doon. Itong size nyo.
Hindi kaya ng ano lang kamay. No?
Tigas.
Mahaba na. Ah, mga idol, nakabit na. <laughs> Kahit hindi pa.
Kahit hindi nakabit, nakabit na eh.